Ah, eto, matanong na natin dahil fresh si Arnie.
Ah.
Ikaw ba'y may asawa?
Meron po.
Ah, ilan ang anak?
Dalawa po.
Dalawampu ang anak mo?
Dalawa lang po.
Ah, dalawa.
Dalawa lang.
Dalawa.
Dalawa. Anong trabaho ng
Oh, yun.
Ah, construction worker po.
mister?
Ayun.
Ah, at least kaya pa paano nakaka... Na,
Opo, nagtutulungan po kami dalawa kasi dalawa lang naman po yung anak namin.
Correct.
love na love mo yung asawa mo.
Hindi masyado.
<laughs>
Bakit? Bakit naman?
Bakit naman? Hindi, biro lang.
Hindi. Hindi, ito, ito na lang, ito lang.
Papagbiro to si Arnie.
Malamang nanonood yung asawa mo, Arnie. Anong message mo sa kanya?
Ano man tawagan niyo?
Um, islaw po.
Islaw?
Islaw kalabaw?
Islaw palitaw? Bakit islaw?
Anong islaw?
Hindi, islaw po kasi tawag ko sa kanya. Yun po yung ano namin, term of endearment.
Saan nanggaling?
Ah, is...
Wow!
Saan nagmula
Oh.
Term of endearment.
ang islaw?
Kala nyo. Oh, sige, anong, anong, anong message mo kay Islaw?
Oh.
Islaw, para sa atin to. Para sa pamilya.
Ilang taon na kayo ng asawa mo?
Um, nagsasama po, naglolokohan.
<laughs>
Yung nagsasama! Yung nagsasama, Arnie!
My gosh! Relate na relate yung mga tao.
Oh.
Bakit?
Ah.
Bakit mo nasabi na naglolokohan? O, biro lang ba yan?
Eh kasi ganun po yung tanong eh. Naglolokohan o nagsasama ng maayos.
O, di, ito na. Yung nagsasama ng maayos.
Oo.
Ayan.
nineteen years po.
Nine.
One night.
nineteen years. At least.
Eh, eh yung naglolokohan.
Ayun.
Ay, naglolokohan mga five.
<laughs>
At least five.